Yun, no? Pupunta tayo ngayon sa kubo. Magluluto daw sila ng ano, ginataang langka. So tara, punta tayo ngayon sa kubo. Magluluto tayong langka. Gata sa niyog. So ayan, nandito na ulit tayo sa kubo. Magluluto tayo ng uh, ginataang langka. So dito sa video na to, uh, mapapanood nyo kung paano magluto ng ginataang langka. So magbabala tayo ng langka, babalatan natin, gagayatin. Ipapakita namin sa inyo yung lutuan na ginawa sa lupa. So naghukay kami ng lupa. Naghukay sila ng lupa para gawin lutuan. So papakita namin sa inyo kung uh, paano magluto sa lupa. At saka yun, uh, magsisibak din tayo ng panggatong. So magsisibak tayo ng panggatong, papalakol tayo ng panggatong, tapos yun, uh, tuloy-tuloy na sa pagluluto. Yan, nagbabak na si Romel ng ano.
Napakadali lang yan.
Nagbabak na si Romel ng panggatong namin mamaya. Yan. Yan si Machete. Pero sabi nila, pag masipag ka daw magsibak ng kahoy, babaero ka daw. Yun, mga playboy daw yung ganyan. Masisipag gumawa ng baby. Oh, akyat ng langka. Sino nga akyat? Buboy?
Si Machete.
Ano ilalahok natin? Sardinas o ano? Ay, anong ilalahok natin? Sardinas.
Sardinas.
Yeah, wala na alam tubig.
Sardinas. Ano nga ba?
Wala, ah, hindi lis.
Dilis o kaya yung ano? Wala nang isda, no? Wala na nga palang isda.
Wala sana din yung inihaw na ano, kagaya ng isa natin na
Oh.
Ayaw tumama, pre.
tuloy na yan.
Sa salang ano? Salang alay.
Sana naman pala ang pwesto.
Kaya mo naman pinapalakol mo, ayan, durog na eh.
Gusto mo na yabang hindi rin mamanong pala.
Kaya nga, kaya nga hindi ako mga mamay malulog pa.
Tayo na ito. Oh, amo?
Salang alay na akin.
O yan, kumuha pa ng uh, import para lang magsibak uh, ng kahoy. Kailangan daw may kulay ang buhok para magaling daw mamalakol. Sabi ni Romel.
Bigyan itak.
Yan. Yan, inaakyat na ni Buboy yung ano, langka na gagataan natin.
Angat! Hindi mo
Ay,
Yan.
sinabi na angat ako eh.
wala.
Sabi nila itutungtungan.
Ang bulok.
Sanay daw siyang mag uh, umakyat kasi may lahi silang ano.
Napakabulok na.
<laughs>
Are, pwede na ba rin gulayin?
Hindi pa naman ata yun.
Dag.
Ha?
Ari na atang isang ari.
Diba, pwede na kahit maliit, no?
Pwede na yan, guys.
Pwede na pag ano, as ano.
Ayan, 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 ayan. Hoy. Saka rin isang yun. Kahit mga apat.
Kung gusto mo, yung isang malaki na.
Sabi ko nga, ari-ari yung katabi.
Bulok nga.
Hindi pa yung bulok.
Ayan, inaadyo na yung ano, uh, puno ng langka. Ayan yung ating ano, kakatayin mamaya. Toy, ingat ka at mahangin.
Bulok ni Romy. Bulok pa. Kilat nga yung daliri ko. Kaya tumigil na ako eh.
Hindi mo ka, boy.
Kaya agahan bukas. Luto tayo.
Romel Sambot.
Dini!
Baba mo na din eh, sa malambot.
Dini!
Walang niya sambutay.
Hindi nga, hindi naman yung masakit. Saka sa kamay?
Eh!
Hindi nga.
Aray!
Tanga na sumambot.
<laughs>
Romel, hindi masakit eh.
Natakot ako eh.
Mura ka na.
Ayan na.
Mga ilan? Kailangan.
Romel, ang sarap niyang ano, sambutin.
Sambot mo kasi Romel na ano.
Kaya wala na naman tayo pag naluto.
Ayan, sasambutin ni Romel. Oh, Romel, sambot!
To!
Tingnan naman po.
Hindi, tama namin masakit nga sa kamay eh.
Eh,
Tanga. Hindi naman.
Eh, sunod mo.
Boink! <laughs> Ang tanga ni, ano?
Kala ko nga tanga.
Nakapesto pa, hindi naman.
Ano si Romel? Pumesto pa eh.
Tama na yan?
Tayo, hindi naman magdala ng palitaw.
okay na. Tanga! Dapat pala yung isang malaki na kinuha natin, bulok na eh.
Natawagan sana nga tayo, hindi kami na.
Bulok! Nakasalog ba ako?
Kumuha sa ako.
Hindi pa yan.
Ay, dumating na pala ang aming manager. Manager.
Sinati ka ng business.
Oh, bayad sa palitaw.
Kanino ba yun? Ha?
Ha?
Six three. Yung nagtatapon ng
Yan. Tatlong baboy yung kakatayin natin mamaya. <laughs> Isa, dalawa.
Baboy yan ba?
Ayun, tatlo. Tatlo. Tatlong baboy. Tatlong baboy sa pulo.
Makapagpakulay din pala siya.
Yan, babalatan na natin yung ano, langka.
Yan, binabalatan na yung ano, langka.
Kapulyo. Hindi nyo. Ah, boy, okay? Hindi pa gabulok?
So yan, bali gagataan namin sa niyog yan mamaya, yung langka. Tapos sahaluan lang namin ng sardinas o kaya dilis. Tamang-tama yan. Yan, gagayatin na natin yung ano, langka. Ginagayat na ni Tami na maliliit. Kailangan tanggalin yung ubod kasi matigas yun. Yan.
Bukas agahan bukas. Aling manok? Tatlo. Ito ang puti. Ha? Puti. Ang puti, tsaka to. Dalawang puti.
Birthday yan nga pala bukas.
Iisa naman ang puti nyo ah.
Hindi yung forty-five.
Ah, yung malaki.
Malaki.
Belly kalbo.
Opya.
Birthday ni ka, birthday ni Daddy Ricky.
Bukas. Kuya, ha, bukas.
Oh, ano meron?
Inuman.
Ano man kainan?
Naku po.
Opya.
Pulutan.
Tatlong case.
Na.
Huga?
Oo, teka lang.
Okay na yan.
Nawala yung ito.
So yun, bukas may handaan. Birthday daw ni Kuya Ricky. Ang pulutan daw bukas tinapay. Pinag-ong, monay, tsaka pandesal.
No! God, please, no! No! No!
Ang daming buhangin.
Kaya nga hulog panty.
Puti. Mga kababae. Lagabog ang ulo nito.
Ano sa iyo, malaki mata.
Dito ko dito. Tayo mo ako. Yun lang.
Puntahan natin yung ginawa nilang ano, lutuan. Naghukay sila ng lupa.
Basta may cut, Roman. Papayat mo nga.
Yan.
Roman.
Naghukay sila ng lupa para gawin lutuan. So dito ipapasok yung ano, panggatong, tapos dun yung ano, kawali o tulyasi. Okay ba? Yan, yan na yung mga panggatong ipapasok dun. Yan yung mga ginagawa dating lutuan pag may handaan. So guhukay sila sa lupa para gumawa ng lutuan. So doon ilalagay yung ano, uh, panggatong na kahoy. Tapos sa kabilang butas, doon naman ilalagay yung mga tulyase. Okay, di ba? O yan, magpapadikit na sila Romel ng ano, ng uh, panggatong natin. Para masimulan na nating lutuin yung ano, uh, baboy natin. Yung baboy natin sa pulo.
Alam na kung sino sumekwe.
Yan, masarap na luto to. Ginataang langka sa gata ng niyog.
Kunwari pa ito nag Jason, nasa green naman sa ating gabi.
<laughs> O yan, malapit na palang ma matapos yung ginagayat natin.
Baboy.
Yung baboy.
Di ba na yung kay Bernie?
<laughs>
Mm.
Dati halos lahat ng lutuan ganito eh.
Hmm.
No?
Mas lalo pag may okasyon.
Tapos pag may okasyon, may uh, may kasalan, kada bisperas ng kasalan.
Pa ako ha? Happy birthday, Bokal!
Yan na, may birthday.
Happy birthday, Bokal! Bokal is fifty years old.
Dati, pag sa mga ganitong probinsya at bukid, kada may kasalan, bisperas, ganito lahat yung ginagawang ano, lutuan. Yan, yung sa sa lupa.
Sa atin lulutuin?
Uy, yung ano ko, oh.
Kuya Ricky, happy birthday!
Hoy, thank you.
Ilan taon na si Kuya Ricky? thirty-five?
Oo.
twenty-five.
twenty-five lang.
Oo, pabalik na ang panahon.
Dapat may ano, may fifty-six.
Walang ginawa ninyo dyan, pati ang aking rambutan yan.
Ricky, dapat may fifty-six.
Eh?
fifty ka na eh. Sa labatas is the best. Ito, boy. Ay.
Hindi ko na makikita.
Bin, tsaka mo na ako bigyan?
Bakit?
Pag may inahin na ulit, yung maliit pa lang.
Wala pa ako eh. Meron ko sa sisiw doon, pag lumakit mo ba, eh, ayun na. Kapag ka wala, payag ka. Ako na lang.
Oo naman. Hindi ikaw lagi ang babuhan ko.
Pagpayag ako. Patutukain mo ako lagi eh.
Hmm, dami-dami sa aming breadgram eh. Bunga nga, bunga nga.
So ayan, inilagay na pala ni Romel yung ano, uh, ating langka. So kita nyo ha, pag ganyan yung lutuan, uh, hindi siya mapapasok ng hangin. Kaya dire-diretso yung apoy. Kaya maganda yung ganitong lutuan pag mga handaan. Safety sa malalakas na hangin, pag mahangin.
Alam na na tayo, from the...
Yan.
Romel, finger.
Ayos.
Ano po, Emar? Mag-aalabenog ka. Ang hirap.
Mukhang gagabihin na naman kami pagluluto kasi ano, mahina yung apoy. So mabagal yung ano, mabagal kumulo yung nakasalang. Kailangan malakas yung apoy para mabilis maluto. Kaso ano eh, maliit yung apoy kaya mabagal siyang maluluto. Mabagal lalambot. Kaya I'm sure gagabihin na naman tayo nito. Yan, nangunguha sila Romel ng ano, niyog. Yan. Yan yung gagamitin nating panggata mamaya. Yan, niyog na yan na kinukuha nila. So, yun ang kagandahan dito sa bukid at saka dito sa kubo. So, instant, kung kailangan mo ng panggata sa lulutuin mo, may makukuha kang niyog. Susungkitin mo lang yung niyog, tapos ready na yung panggata natin. Tapos yung panggatong na sa paligid lang. Tapos makakapagluto na tayo. Tapos, ayan lang din yung puno ng ano, langka. Kung gusto mo magata, kuha ka lang ng langka. Meron na tayong instant gulay na langka. So, yun. Ayos na ayos. Kumukuha lang sila Romel ng niyog. Uh, yan yung gagamitin natin mamaya panggata.
Sambutin ko kaya yan, Romel. Mabigat kaya.
Bato, alis diyan, bato!
Kaya mo, siya papatakan, hindi ikaw.
Diyan mo, pakalayo naman niya yung papatak.
No. Napakalayo, hindi naman yung...
Yan daw ay sasambutin ni Bato.
Ah, kaya daw. Romel, layo. Joke lang. Wala na pre, na tatlo! Boom! Wala ko na ako si Romel. Narito.
Romel, ingat. Wala ka pang lahi.
Yete Mar, help me.
Ano mang gagawin mo dyan, Kelvin?
Gagatong doon para mabilis.
Ba't maliliit?
Sabi na nga bagay.
Ah, ah, bagay na bagay sa'yo yung dinadampot mo eh, maliliit. Laging bagay sa'yo ang ginagawa mo, ano? Nung isa'y ikaw ay mag-uuling eh. <laughs> Ano?
Oh. Ano?
<laughs>
Hindi ako nahingi ng lupa.
Konti.
Ha?
Kaya tingnan mo kung pwede na yan.
Ihahatid ko na yan. Tatayin ko na yan.
Bawal magtanim ng gabi, bawal manunok.
Hmm. Nay, baka may duwende diyan. Ito na yung mga niyog na sinungkit. Kumuha pa ng import si Haponi. Yun. Maliliit nga lang yun niyog, no?
Ang dami.
Ayos, instant. Hmm. So yun, instant. May niyog na kagad. May panggata na kami mamaya para sa langka. So easy. Hindi na kailangan bumili. Libre. Nagalit si Haponi. Ang purol daw. Ayos. Yung nakasalang na yan?
Hmm. Yan din. Ang unang kinuha ko,
Karal na yan eh. Matikchong. Punang mamay.
Turutin mo.
Ito na yung kamay ko.
Mga malabog.
Ito na yung kamay ko. Oo.
Magaling, magaling. Magaling.
Pasma ako.
Ayos na, niyog. Ang hirap na magtapas, nakakahapo.
So, ba't parang wala kang gana ngayon, to?
Ano ba?
Sabi sa'yo. Amen.
Hmm. Ginabi na naman kami pagluluto.
Ano yun?
Yan ang ating sinaing, ngayon pa lang napasalang. Tingnan natin yung ano, langka natin. Nahango na pala yung langka. Ito na yung langka. Ayan. Okay na siya, malambot na siya. So mamaya gigisa na natin siya.
Langka, langka tulang.
Tapos ito na yung ano natin mamaya.
Gata.
Gagataan. Pipiga natin yan. Tapos ito na yung ano, sibuyas bawang na gayat na rin. Yan. Tapos yung uling, ready na rin. Ito.
Ay, kinala.
Ang dami na rin, oh.
Sige.
Yan.
Lalat na?
Yan, may pampalakas pala si Romel eh, oh. Paano kung hindi gaganahan magma... Paano kung hindi gaganahan mag ano yan, maggata?
Gusto ni Mamili.
Oh.
Yan.
<laughs>
Oh. Oh, Romel!
Oh, dali. Pa isang palantik din ang puwit mo na.
Yan. Hmm. <laughs>
Oh, bakit to? Oh, pahinga ng lagay niya.
Pinaka Romel, kailangan mo pa ng pampa-energy.
Para tayo. Rommel, save ko yun. Send mo sa akin, ha? Save video.
O yan, ginagataan na ni Romel. Uh, pinipiga na niya yung niyog. Tapos, yan, pampagana niya.
Hindi, naliligaw pa nga ito. Sabi mo ah.
Yan, magigisa na tayo. Sibuyas, bawang.
Sibuyas, bawang.
Aray ko, puta. Napasama na ang dahon, ano yun?
Dahon ng
Yan.
yun. Walang apoy.
Wala, dumidila nga po eh.
Galit na galit.
Yun na, nilagay na ang ano. Nilagay na ang langka, tapos ano, yung gata. Ang masasabi ko yung nilagay ng ampalaya.
Kulang nga pa ang gatang.
Pangalawang gata. Yan, so yun na yung ano, langka natin kanina. Tapos nilagyan na ng gata. Direct, fresh na fresh.
Aray, aray.
Rico. Ah, ah, nananakit ang apoy. Ano yung tayasin? So, konti.
Ano? Hindi, mamaya pa yan babalik. Kaya kita.
Sarap.
Ah, sarap na to.
Gitna, sa gitna, para may design.
Yan, lalagyan ng sardinas.
Ba't pala ako naligo na? Hindi ako kakain lang pa.
Kaya,
Ano kaya ito kay mga patapulok din? Itabon lahat ng lupa.
over. Wow.
<laughs> Ano, eh, si Kelvin oh, baka ako'y may tulak, oy.
Basura.
Oh. Isa lang ang mangyayari, mag-uuwian tayo.
Kelvin, wag mo ako itutulak.
Ano naman ako sumangot?
Yan na, sardinas. Ayos.
Hindi na ako pre. Kay balo ng
Teka lang. Teka lang.
Naku, ligo pala, hindi masarap ang ligo. Dapat mega. O kaya family.
saba.
Yan ang masasarap na sardinas.
Turban.
Saba. Turd.
Ayos. Hmm, tubig. Sayang yan.
Yan, yan, baka matapakan ko pa. Isa pang pa, may isa pang pahinugin.
So, hello.
Allah. Relax lang, lamang tayo. <laughs> Umiinit.
Press the bowl. Ay, walang ya.
Lupang.
Lamang eh.
Magdali ka ng coach. Naku, wala pumula na. Wala na rin, sarap na kaya.
Yan na ang ating baboy sa pulo.
Maganda na yung may konting lupa.
Nagkakulay na ang baboy sa pulo.
Kuya Jason, maganda na yung may konting lupa.
Oh. Ala.
Ala, ay nandini pang engkan eh.
<laughs> Oh, tragis ka.
Iwan. Oh, si Rome.
Wah, si da.
Wala si Romel. Ay, pati yung
Pati yung engkan.
pati yung takip eh. Sinama mo eh.
Naku, wala steak.
Norte, makakadali mo.
Huwag mong durugin yung ano, sardinas para sarap.
Ano yun nila
Oh.
Oo.
Ayos.
Batik.
Oo, Kelvin, may sapi ka na naman.
Pawala-wala eh. Hindi pa pala nakulo.
<laughs>
Di pa na ako na tayo?
Hindi pa.
Naku po. Bukas na tayo makakain na rin. Yan na, ang magic sarap.
Yum, yum, yum.
Good. Yan. Ayan, ayos na. Luto na yung ating ano, ginataan langka. Ah. Uh. Init.
Buboy, pagbalik mo, dala ka ng dahon.
Yan, ayos na. Luto na yung ating ginataang langka.
Boy.
Ha?
Oh, ayos.
Magdala ka ng dahon.
Saan? Hindi, abot ko na rin ngayon, ha?
Panalo. Kulang na lang sili.
Ha!
Lalagyan namin ng konting sili mamaya. Ayos. Parang naging tuna.
Mm.
O yan, na nagagayat si Romel ng ano, sili.
Pampagana.
Pampagana natin yan para medyo maanghang ng konti. Ay, marami nga palang sili dyan ano, sa gilid.
Mm.
Yan, nilagay na yung ano, sili.
Ang lahat ng pampagana.
Pampagana yan. Lagay natin. Ito na.
Teka lang, teka lang.
Ang ating ginatang langka na naging century tuna. <laughs>
Oh. Teka, teka, nagagalaw lang are.
Ayos na, Romel. Yan.
Oh.
Ayos. Yan na, ang kanin natin. Kain na na. Solid.
Hindi mo ano, no, no.
Okay. Yan.
Tang ina.
Parang may nakita akong langgam.
Tampo niyo si Kelvin, umuwi tuloy.
No?
Walang yan si Kelvin. Alam na kakain.
Tita may M P! Set na ho!
Alam na kakain, umuwi.
Oh!
Mamaya, wala akong cellphone. Tayo nakita mo na yung channel ko?
Kumain sila!
Mamaya, pag uwi ko, ako hindi nakakain.
Sino kaya nadala?
Sino kaya nadulas?
Ang putang ina si Ash, tanggi pa. Nadalas ka? Hindi.
Patingin muna ako, pasadya, patingin ka.
Yan. Ang sarap, solid.
Mata, maubusan ka.
Hmm, hindi mo na ako nakapag-hinaw.
Ay, mamaya pagkatapos na.
Parang may panlabang antibody.
Tang ng init.
Hmm, tawag na ulit.
Anghang.
Ha?
Mm. Ang sarap.
Pangit.
Solid.
Ulit ang init.
Solid ang lasa.
Hindi na naman naka-play.
Haba na.
Ang daming baboy naman, aray.
Oo.
Wala pag kaya ng luto lagi natin sa baboy, no? Yung kayang kadami mga ulam.
Oo nga.
Sasa.
Yan, ayos na. Ubos. Ubos din. Uwi na tayo. Ito yung dadalhin ko sa bahay. Ayan, may natirang konti. So yun guys, uh, ito, nakauwi na ako sa bahay. Ayos, solve na naman ang kain. Ang sarap ng gulay. Whew. Madami kasing gata, kaya sulit. Yan, ito yung natira namin, dinala ko kay misis. Masarap, lalo na kung may pritong tulingan. Bukas bibili akong tulingan, may ulam.